Biag ni Lamang, epiko ng Ilocano. Sa lambak ng Nalbuan, sa baybayin ng Ilog na Gilian, sa La Union ay may mag-asawang kilala sa pangalang Don Juan at Namungan. Nang malapit ng magsilang ng sanggol si Namungan, nilusob ng tribu ng Igorot ang nayon at pinatay ang maraming tauhan ni Don Juan. Sa laki ng galit, nilusob naman ni Don Juan ang mga igurot upang ipaghiganti ang mga tauhan niya. Hindi na nakabalik si Don Juan sa kanyang nayon. Ang naging balita, siya ay pinugutan ng ulo ng mga igurot. Sinilang ninamungan ang kanyang anak. Ang sanggol ay nagsalita agad at siya na ang pumili ng pangalang Lamang at siya na rin ang pumili ng kanyang magiging ninong. Nang malaman ni Lamang ang masakit na nangyari sa kanyang ama, sumumpa siyang ipaghihiganti niya ito. Sa gulang na siyam na buwan pa lamang ay malakas, matipuno at malaking lalaki na siya. Ayaw man siyang payagan ng kanyang ina upang hanapin ang bangkay ng kanyang ama ay nagpilit din si ang na makaalis. Kasama niya sa pagtungo sa lupain ng mga Igorot ang isang mahiwagang tandang, ang tanga barang at mahiwagang aso. Baon rin niya ang kanyang talisman mula sa puno ng saging. Sa tulong ng kanyang talisman ay madali niyang nalakbay ang mga kabundukan at kaparangan sa laki ng pagod ni Lamang, siya ay nakatulog. Napangarap niya ang mga igurot na pumatay sa kanyang ama na nagsisipagsayaw at nililigiran ang pugot na ulo ng kanyang ama. Nagpatuloy si Lamang sa paglalakbay at narating ang puok ng mga igurot. Nakita niya ang ulo ni Don Juan na nasa sarukang isang haligi ng kawayan. Hinamon ni Lamang ang mga igurot. Pinauwi ng mga igurot si Lamang upang huwag siyang matulad sa ginawa nila kay Don Juan. Sumigaw ng ubus lakas si Lamang at nayanig ang mga kabundukan. Ang tinig niyang naghahamon ay narinig ng marami kaya't dumating ang maraming igurot at pinaulanan si Lamang ng kanilang mga sibat. Hindi man lamang nasugatan si Lamang. Nang maubusan ng sibat ang mga igurot ay si Lamang naman ang kumilos. Hinugot niya ang mahaba niyang itak at para lamang siyang tumatabas ng puno ng saging na pinagpapatay niya ang mga nakalaban. Umuwi si Lamang sa nalbuan Naligo siya sa Ilog Amburayan sa tulong ng mga dalaga ng tribu. Dahil sa dungis na nanggaling kay Lamang, namatay ang mga isda sa Ilog Amburayan at nagsiahon ang mga igat at alimasag sa pampang. Matapos mamahinga ay gumayak na si Lamang patungo sa kalanutian upang mandigaw sa isang dilag na nagngangalang Ines kanuyan. Kasama ni ang ang kanyang mahiwagang tandang at mahiwagang aso. Sa daan patungo sa kalanutian ay nakalaban niya ang higanting si Sumarang. Pinahipa ni ang sa hangin si Sumarang at ito ay sinalipadpad sa ikapitong bundok. Sa tahanan ni na Ines ay maraming tao hindi napansin si ang Tumahol ang mahiwagang aso ni ang nabuwal ang bahay. Tumilaok ang mahiwagang tandang, muling tumayo ang bahay. Napansin si Lamang. Ipinagtapat ng tandang at aso ang kanilang layunin. Nais pa kasalan ni Lamang si Ines. Hindi naman tumutol ang mga magulang ni Ines kung magbibigay silam ang ng panhik ubigay kaya na kapantay ng kayamanan ni na Ines. Nagpadala si ang ng dalawang barkong puno ng ginto at nasiyahan ang mga magulang ni Ines. Si Ines at si ang ay ikinasal ng marangya at maringal sa simbahan. Pagkatapos ng kasalan, bilang pagtupad sa kaugalian ng mga tao sa kalanutian, kailangang manghuli silam ang ng mga isdang rarang. Nakikinita ni Lamang na may mangyayari sa kanya na siya ay makakain ng pating na berkahan. Ipinagbilin ni Lamang ang dapat gawin sakaling mangyari ito. Si ang ay sumisid na sa dagat na kain siya ng berkahan Sinunod ni Ines ang bilin ni Lamang. Ipinasisid niya ang mga busun ni Lamang. Tinipon ito at tinakpan ng saya ni Ines. Inikot-ikutan ng mahiwagang tandang at ma mahiwagang aso. Tumilawak ang tandang at tumahol ang aso. Walang ano-ano'y kumilos ang mga butong may takip na saya. Bumangon si Lamang na parang bagong gising sa mahimbing na pagkakatulog. Nagyakap si Lamang at si Ines. Kanilang niyakap din ang aso at tandang at namuhay sila ng maligaya sa mahabang panahon.